Isang matapang na reyna ang nagtaya ng kanyang buhay para iligtas ang buong bansa. Ito ang kuwento ni Esther. Sa malawak na imperyo ng Persya, isang batang babaeng Hudyo na nagngangalang Esther ang nakatira kasama ang kanyang tiyo Mordecai.
Iniutos ko na lahat ng magagandang dalaga ay dalhin sa palasyo.
Si Esther, sa kanyang ganda at alindog, ay nagustuhan na ng lahat ng lahat sa kanya.
Ikaw ang magiging reyna ko, Esther.
Ngunit hindi inihayag ni Esther ang kanyang pagkamamayan at pinagmulan ng pamilya dahil ipinagbabawal ito ni Mordecai sa kanya.
Mahal na hari, may isang grupo ng tao sa buong kaharian mo na hiwalay sa iba. Iba ang kanilang mga kaugalian sa lahat ng ibang tao.
Nagplano si Haman na lipulin ang lahat ng Hudyo sa kaharian. Ngunit natuklasan ni Mordecai ang isang balak laban sa hari at iniligtas ang kanyang buhay.
Esther, kailangan mong pumunta sa hari at magmakaawa para sa awa para sa ating mga tao.
Sapagkat kung mananatili kang tahimik sa panahong ito, ang kaligtasan at paglaya para sa mga Hudyo ay magmumula sa ibang lugar, at ikaw at ang pamilya ng iyong ama ay mamamatay. At sino ang nakakaalam kung bakit ka dumating sa iyong posisyon bilang reyna para sa ganitong panahon?
Pupunta ako sa hari kahit na labag ito sa batas. At kung mamamatay ako, mamamatay ako.
Humayo kayo, tipunin ang lahat ng Hudyo na nasa Susa at mag-ayuno para sa akin. Huwag kayong kumain o uminom sa loob ng 3 araw, gabi o araw. Ako at ang aking mga katulong ay mag-ayuno rin. Kapag natapos ito, pupunta ako sa hari, kahit na labag ito sa batas. Lumapit si Esther sa loob ng korte ng hari, malakas ang tibok ng kanyang puso.
Ansyon, Reyna. Esther, ano ang iyong kahilingan? Ikalitin ng kaharian, ibeso.
Kung nakita ninyo ang aking pabor, kamahalan, iligtas ninyo ang aking buhay at ang buhay ng aking mga tao.
Nagalit ang hari nang malaman niya ang balak ni Haman.
Bitayin si Haman sa bitayan na inihanda niya para kay Mordecai.
Tandaan, kayang gamitin ng Diyos ang sinuman, anuman ang kanilang pinagmulan, para maisakatuparan ang kanyang malalaking plano. Sa pananampalataya at tapang, kaya nating ipagtanggol ang tama, kahit na may takot. Manalangin tayo. Mahal na Diyos, bigyan mo kami ng tapang na ipagtanggol ang tama, kahit na kami ay natatakot. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyong plano para sa aming buhay. Amen.